After an hour, kababa rin po kami. Nabutan na kami ng ulan. May katarata pala si tatay. Tay, eto, ibibigay uh, uh, ko yung konting uh, tulong natin. Ito pala yung mga bahay nila dito. Yan po yung mga bila nila. Bila? Ito yung community na nila ngayon. Okay, papa, uh, tinawagan tayo ni Ms. Joby, sabi, papakita natin yung mga bahay dito.

Bari, yung, mga yung pamilya. Bilang ng pamilya. Bila ni Ken kasi tayo nga diwa. Pero, ding normal ha ka pamilya. bilang lang uh, anak makanyan. Ilan yung anak? pala? Ah, it was lima. Ah, uh, pin, lima yung pinakamarami. Tapos, pinaka pinakakonti. Ito pong, okay. um, ano, siguro. <laughs> <yung ka. laughs> Ito na ano naman to. Tu tubig daw. <laughs> tubig po. Ay, ganda ng tubig. <laughs> ay, Ryan po, Mrs. Sampar, pita mo sa pagkakulay. Oh, yan, yun po yung, yung community natin. Ng mga ano dito, sa Magalang. Yan po yung solar binyada naman po kaya kami. Kasi nga, guys. po, yung, yung sala. Solar po. Ah, solar. We, may nag-donate din pala dito ng mga solar. Ay, maganda yan. At least naalala tayo ng mga kapay natin. Sterilize yung alita. Eh nung ito na. Galing naman at least napagsama yung mga kababayan natin. Yung tubig pare pala nang gagaling sa taas, pababa oh, nagtitotoo oh yung bukal no, oh, mineral oh, bukal para oh, mineral, mineral tar. talaga. Pero dito mineral. Pure water, naglagay lang sila ng installation no. Galing buntok oh. 'yan. Ay oh, ang galing. Ito pala itong mga 'yan, itong tubig na to, mineral talaga 'yan. galing sa bukal, ito, ito itong host na to, 'yan. Itong hose nito, 'yan. ang sa, sa akyat, pataas. Tapos pababa 'yan. iyan nila sa may balde, 'yan napakalaki yan. Tapos iinom niyan, ang sarap niyan. Tay. Santo. Ano pong pangalan niya, Tay? Kiko Santos. Kiko Santos. Ah, uh, matagal na po ba kayong nakatira dito? Ilang taon na po? Nagmulang nagpukot ng bulkan nandito na kami. Ah, tapos malayang pumutok yung bulkan? Dito kayo, yung mga pinatubo? No. At mga pinatubo din ako, Tay. Ah, uh, yung mga pamilya niyo, dito rin? Oo, uh, dito rin. Ah, mga anak nandito rin. Ako, ako. Uh, ano po bang inano nyo? Uh, ginagawa nyo? Nagtatanim lang po? Nakakapagtanim pa po ba kayo? Oo. Oh. Ah, okay. kaya, usap kami sa mga kaibigan na magtaniman -tan namin ng mga gabi. Ah, uh, mga tataniman ng gabi? Kamuting kahoy. No. <tinyo> Yan, pero sana tay marami pang tumulong sa inyo kasi may, uh, may pala kay tay. May katalata pala si tatay. Oh, uh, si Si Tatay. Ano, ano kanya si pangalan? Nakalimutan mo na rin. Si Kiko. Kiko, ah. Sir, si Tatay si Kiko. Kiko. Yan, may katara-taro pala. Sana tayo makabalik pa kami dito. Sana makabalik pa po kami dito. Tay, eto. Uh, uh, bibigay ko yung konting uh, tulong natin. Yan, ah. Yan, yung bibigay ko sa inyo yan. <speaking in the city> Paano, ano po? Sana may dagdag -dag pa ito. tay, sa susunod. Yan, <laughs> thank you tay. Tatay Kiko. Thank you tay. Ano po kayo, mag-ingat po eh. kayo lagi ha ah, Ayan, sa isa-isa ng mga bata, magpapalaro po tayo ngayon. Ready na ba kayo?

Lapit kayo lahat, lapit. Lapit. Balik, gusto sumali. Hello. Hello. Ang pangalan mo? Hello. Ang cute mo naman. Okay. Yan. Alam niyo ba yung bring me na? No? Ano ba yung ibig sabihin ng bring me? <laughs> oh, Bibigay yung Oh. Yung pinapakuha, kukunin. Dadalhin dito paunahan. Oh, paunahan. Paunahan. Pero hindi na lalaro natin. Sasayaw tayo ganito. Yeah. Okay. Okay. Sa ano natin, bring me, yung natin. Okay, okay. kaya maginig kayo mabuti para marinig nyo kung oh, ano yung ano natin, pinapakuha o oh, bring me. O oh, pinapa. pinapakuha. Ang saya ng mga bata. Okay. Ako <laughs> Game, game. Ready okay, na ba kayo? Ready na ba? May premyo yung makakaulang oh. ng pagdala. Bring me. O game, game Louis, na game na yan. Nang puting chinelas. White slipper. Meron ba nun? <laughs> Ayun, puti. Ayun, puting chinelas. <laughs> Ayun, no, no, Uy, ang galing mo, boy. Puti ba yan? Check natin, check natin. Puti. Parang kini nakamu par, mo, dah nama ini. Kau O, oh, bring me. Bring me dahon ng mangga. Mangga. Uy! <laughs> Ayun, nasaya-saya nila. There you go. Oy. Very good. Pagka, amuin ko muna okay. baka yung minto to. Na. Very good. Ha, ah, orange. Hey. Okay, tama. O, next. Ganyan. Bring me short. Ganyan, ganyan, ganyan. Ha, ha, <laughs> ano naman? Uh... <laughs> ano ba? Ano ba? <laughs> Bring me. Lagay ng pansit kanina. <laughs> lagay ng pansit ko <laughs> <Paning kasi laughs> na yung puti. Stylo. Stylo. Pani ka pinag... Ay, yung mag... <laughs> Ayan <mag> <laughs> Ay, na. Ayan na. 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 Uy. Ang bilis. Ang bilis. Sino nakakuha? Hola! Hola! <laughs> Ngayon, ano, uh, bunga ng mangga. Bring me bunga ng mangga! Bring me bunga ng mangga! Hilaw, hilaw! Oy, okay, ito! Wow, Yate, ang galing! Libya! Ayan, nanalo! Dito, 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 dito. Ito ka, straight ang buhok niya, babe.

Ngayon! My group, my group, my group. Ah, by Siga, group, ng by group, by group. By group. Dalangin Sino magaling sumayaw? mayaw? yung nilalakin niya. mga Sila nila masayawin

Salamat. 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 Masaya sa po ng mga bata. Eh, medyo paggabi na ko kaya naka, nakapag-games na kami ng mga iilan. Ayun po, binig binigay lang namin mga prizes sa mga bata. Baka abuo-abuo kami ng ulan. Oops! Yung pila nyo, ayusin! Okay.

Salamat ulit sa lahat sa mga mabuhayit natin mga kaluts. Yung okay, mga damit pala kanina, sila na lang daw mag, mag ano Yes, sila na lang magdi-distribute nun para maging maayos lalo. Uh, thank you sa lahat. Uh, video na lahat. Ito yung pinaka-ano nila, community o yung mga ano nila, yung palaruan. Yeah, may basketball court na rin, may mga sisa. Maganda rin pa yung community na dito. May sisa, dito. ano, sabi gusto mo lang maiwan dito. Ano na dito ito <laughs> siya sa paghakiyat. <laughs> salamat! Ay, bagta. Maraming salamat! Okay, okay. Thank you. Ayan po, pa na kami. Medyo, ano na po, maulan na. Mamadali na kami bumaba. Tapi, oh, <laughs> Ang saya, ano? Oh, better Oo, O, mag mo na kayo dito. Pababa na tayo. Salamat sa mga tumulong. Nauna na sila, ano, yung mga first batch namin. Kasama si Baby Kalutz. Medyo malay-layo. po yung paket? Nasa one hour. Eto, pababa na po kami nito. Mas madaling pababa kaysa sa paket. Ito Sophie. Papa. <laughs> oh, lumakas ang ulan. pusa natin. Ayan, so malapit na po tayo dun sa dulo. Ayun po. After an hour, nakababarin po kami. Nabutan na kami ng ulan. Yung mga bahay-bahay po na hindi nakaakit na sa ano. Binigyan din po nila. Ano? <laughs> Laban.